Yun. Magandang hapon, magandang tanghali. Yan, magandang umaga, magandang gabi. Yan, mag-ano muna tayo ng since uh, forklift battery yung ating gamit. So maraming battery ano. At uh, lalagyan natin ng tubig. Yan, tubig. Tubig yung baterya. So para efficient pa rin siya, ano, efficient pa rin siya. Efficient, maging efficient yung ating ano, battery. Okay? So, ganun lang ano. Ano ito? Ajik. Yan de. Ay, gano'n. Ano po yan de? Yan. Okay. So, yan. Maglalagay ng ano na. Maglalagay ng, ng tubig. Yan. Salamat po dyan ha. Salamat. Para may ano tayo, upload tayo. No? Yan. Boom. Okay. Ayan. So, ayan oh. Malagay ng tubig sa baterya. Parang ano lang yan. Ano yun eh?
Yan din eh. Yeah. Yan din. Oh, yeah. Mm. Next. Oh. Sorry ako. Yeah. Sakit sa likod. Shout out. Okay. Ah. So, maintenance ng battery para palaging ano, efficient ano ang ating baterya ng forklift. So battery battery type kasi yung forklift natin, hindi siya diesel type, ano. Hindi siya diesel type. So battery type. So battery lang yung nagpapaano sa kanya, china-charge lang yan. So parang cellphone lang. Ano? Ayan ang ano. Ayan ginagamit ko dito, battery forklift. Kasi pang pang ano lang naman to, pang indoor ba, pang sa loob lang ng company, company, hindi naman to pang pang kalsada. So ang pangkalsada yung mga ano talaga, mga diesel type. No. Yeah. Mm. Hmm, ne? 이거가 없네.
Yun. So, okay na. So, tara, lalagyan na natin lahat. Okay na. Oh, sa likod. Ito. So, ayan, oh. No? Salamat sa inyong lahat sa panonood. Yan, ito yung battery natin. Ay, yung battery. Yung forklift natin ginagamit. Yan, oh. So, puro battery siya. Up. Oh. Battery type. Sneo B. B is for battery. So, two point five tons. two point five tons yung two point five tonner from Toyota. So, Toyota baka naman. No? <laughs> So, yun. Yun ang ating, ano, ayan. So, since uh, maintenance din yung ating, ating machine. Yan, may, may nagme-maintenance yung machine natin. Pinapalitan ng mga roller. Ito, pinapalitan ng mga roller yung maintenance, yung ano natin. Pinapalitan. Kasi luma na at ano, marami ng scratch, nag-i-scratch sa, sa materyales. Kaya, ayan, naisipan kong mag-ano muna habang walang ginagawa. Yan, lagyan natin ng battery itong ano, ay lagyan ng battery. <laughs> Lagyan ng tubig itong battery, ano. So, la. Naka-on pa pala ako. Ah, to operating position. Yan, no, ano. So, taya. 그거 뭐야? 그리스. 그리스 알아? 그리스. Yung grease gun. Ha? 그리스 여기, 여기 있잖아. 이거 붙여놓은 거. 어, 저기 위, 위에 놓은 거. 어, 가져가. So, ayun. Salamat po sa inyong panonood, ano. Thank you so much. Yan. Maglalagay pa kami ng grease. So, mahaba na yung video. Okay na yan. <laughs> Ano, maglalagay pa kami ng grease. So, grease oil. Yung grasa. Ito na yung grease gun. So, yung mga nipple dyan. Yung mga nipple. Sana all may nipple. Yan, oh. Yan. Lalagyan niya ng mga grasa. No, gagrasahan. Pati gulong. Okay. So, thank you. And thank you and God bless at salamat sa palaging support ninyong lahat. Salamat po.